Yo, what's up mga papa? Ayan, nandito kami ngayon sa Sunstrip Village. Ayan. Pinaghahandaan namin yung laro para sa Content Creator Basketball League. At syempre, ayan ang mga kakampi kong katantong. <laughs> Ayan. Ayan. Eh, ayan, yes. <laughs> Siyempre, kasama ko si Kagawad. Kagawad! Ayan o. Let's go. Ah.
Apat. Superstar.
Pagod na yung dalawang kakampi, oh. Ano masasabi mo?
Ganyan sa unang bida, binubugbog.
<laughs> Bugbog na bugbog. Ayun. Isa sa kakampi ko yan. Yan. Ayun. Ayun, oh. Ah, ano masasabi mo? Ah, pagod. Boss Tox! Ano, kaya pa? Hingal kamay na. Ayun na. Grabe. Pero sa totoo lang, ako lang hinihintay dyan eh. Nabagkanat. <laughs> Ayan, oh. Patay yan, naglason. Ayan. Eng. Ayan. Sa tingin ko, walang kakainin. <laughs> Ayan. Yun. Kilabot. Tatanungin kita, ano sa tingin mo, may kakainin ba tayo sa laban sa liga?
Sa laban?
Oo.
Hindi naman ako naglalaro pa, naglalakad pa lang ako eh.
<laughs> Naglalakad ka lang dyan.
Pag ako naglaro, tignan mo. Saka bakit mo gagalingan? Wala namang pusta to.
<laughs> Hindi raw niya ginagalingan, eh. Ayun, oh. Kagawad, ano masasabi mo? Ha?
Galing, galing, galing nila.
<laughs> Magaling pala sila, hindi tayo magaling, ano?
Hindi, hindi, sila.
Sila magaling.
Sila dalawa.
<laughs> Awa-awa. Ayan, no? Hindi, piano. Malalakas pa kalaban namin. Sino kakampi ko? Si Boss. Ah, si Boss Tox. Ayan, no? Twink. <laughs> O, diba? Ayan, no? Yun, no?
Ayan, no? Hindi, magaling talaga. Ah, Brad. Ano? Kaya pa? Kaya pa. Ano kagawad?
Humangin din.
Humangin din.
Lumig.
Ayan. Let's go.